Ka?
Malakas po, bossing. Sabi nga sa...
95, nakita ko, naglalakad pa, oh.
Malakas pa po ang pagdinig ninyo na nanay.
Oo naman.
Ayun.
Malinaw pa mata.
Oh, malinaw pa po mata.
Walang salamin.
Oo naman.
Eh, kung yan.
At alam mo, edad ko kung gaano.
Nakikilala ka pa ba?
Nakikilala niyo pa po kami.
Oo naman, si ano pa.
Sino po ako?
Sino po?
Huwag kayong magkakamali.
<laughs>
Lalabo mata niyo.
Huwag mong anuhin.
Sino po?
Si...
She was a lady.
Ha?
Si Vic Sotto.
Sino po?
Hindi si Vic Sotto, ikaw.
Ah, hindi ba ako?
Ay, hindi daw.
Hindi ako.
Malinaw nga mata, pare.
Hindi, malinaw mata, bossing. Si?
Jose, Jose, Jose.
Oh. Ano ah!
Wah, galing!
Very good.
Ay, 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 ay.
Yeah, si Wally.
Uy, ay, kala ko
Ah!
Ayan, galing.
sasabihin si Pugak eh.
Eto, to, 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 to.
Ah, si Kunyan, yung Heme. Ano?
Sino po?
Jaime. Paul, Paul, Paul.
Paul. Oh.
Paul.
Oh, Paul Anka.
Paul. <laughs>
Ang bata-bata pa ni Paul Anka.
Paolo, Paolo.
Paulo, ayan.
Nanonood ko kayo araw-araw.
Ay, salamat po, Mami, ha.
Ah, <laughs> ayun, yun, nasa TV. Ay, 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 ay. Sino po yan?
Sino po?
Yan, yan.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Hindi po ako yan. Ayan po, yun po, nasa kabila. Yun.
You know.
Ikaw yun, sa kabila.
Joey po.
Joey. Hindi, Joey De Leon.
Ayun.
Yun.
Joey! <laughs> Yung, ayan po, yung nasa likod po, chicharon po yun.
Ang galing. <laughs>
Ya, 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 nay, nay.
Si Chiria. Tingnan po natin, ha.
Ako yung isa, ako yung isa.
Sino?
Ako.
Ikaw yun?
Oh, ito po, ayan.
Ya, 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 sino yan, sino yan?
Roderick Paulate.
<laughs>
Sabi ko na nga pala eh, kamukha mo lang talaga eh, Lan!
May apeli.
Kamukha mo talaga eh!
Kami nga walang apelido eh.
<laughs> Ikaw buo, pangalan.
Ganon din tawag sa akin sa Boracay ng mga taga-island ni Roderick!
<laughs> Aray ko. Ang linaw ng mata.
<laughs> Sabi, tinatanong ni nanay, eh, bakit siya natawa? <laughs> Ayun po, ayun, yun, ayun, yun, isa po. Yan, yan, sino po yan?
Ayan.
Eh, si Boss Vic Sotto.
Ah.
Mamalabo na yata mata.
Para lumabo.
<laughs> Pag tumatagal, boss, ay, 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 sino yan?
Hindi mo naman masisi, nakakita lang ng pogi.
Yan si Vic Sotto.
Vic Sotto kagad.
Po?
Ah.
Boss Vic Sotto.
Ah, very good.
Ito, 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 ito.
Ito po.
Ay, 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 yan, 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 yan.
Yan si Iwan. Balingat, das Balingat.
Balingit daw, balingit. Hindi po, player din po yan.
Player po.
Santos, Jimmy Santos.
Jimmy Santos, Jimmy
Very good.
Galing pa ni Mami.
Santos. Kilala na lahat.
Galing.
Ito, ayan, ayan, sa kaliwa. Oh, ayan.
Ya, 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 ya. Sino po yan?
Pachi, Pachi.
Pachi. <laughs>
Patsy.
Bakit naman Pachi?
Pachi.
Ayan, ayan, yan.
Ha?
Si Bokal niya.
Sino po yan?
Sino po yan?
Mystica.
<laughs> Mystica raw.
Yan na.
Split naman dyan, oh! Split!
Si Mystica. <laughs>
Mystica. Tama.
Ayan, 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 ayan.
Ito po.
Yan, sino yan?
Hindi, hindi Gloria Diaz yan. Gloria Diaz ba yan? Bea?
Opo.
Hindi naman yan ang mukha ni Gloria Diaz eh.
Hindi ah.
<laughs> Ayaw pumayag.
Iling-iling eh.
Oo.
Yan po yung pinakabago po namin kasama. Anak po ni Gloria Diaz yan. Oo, yan po si Paquito Diaz.
Hindi naman.
Hindi yan!
Hindi ba?
Hindi yan!
Ha?
Teka, ginugulo niyo si nanay eh.
Hindi si Bell yan.
Dali, ano ba?
Mystica,
Bigyan muna
Paquito Diaz.
Mystica.
natin si Aling Cristina ng Bossing Savings, number 5.
Mystica.
Hindi ka.
Saan si Mystica?
Split! Mystica, split!
Oh, split ka naman. Split, split.
Split naman.
Ayan ha, panoorin niya.
Whoop.
Oh, galing oh.
Oh!
Ayan, si Mystica, umisplit po, oh.
May split oh.
Yung Mystica yung
Okay. Pasilip niyo yung initial deposit sa ano.
Roderick.
Oh, Derek.
Roderick. Roderick, magchichismis.
Oh, kakanta si Roderick oh, Together Forever.
Ayan, ay, kakanta si Roderick.
Rick Astley naman yan! Rick Astley!
Forever and never to part.
Roderick, no?
Together forever with you.
Roderick po.
Hoy, kailan ka amin?
Hindi.
Na ikaw si Roderick. Ay, nasilip na ba ni Aling Cristina?
Ha?
Bakit?
Ang gulo. Nabi, ay hindi si Roderick yan. Sino
Sino po?
Sino?
po yun? Sino?
Dick Israel.
Sino?
Sino daw?
Dick Israel daw.
Dick Israel.
Dick Israel.
Sabi ko sa iyo lang, pambida ka eh.
<laughs>